Nagawa niyang cabinet. Ang bilis niya gumawa, guys. Wala nga yatang ano dyan eh. Ilang oras lang yung ginawa niya dyan. Ang bilis matapos. So, yung una kong pinagawa yan, cabinet na yan, lagayan ko ng mga gamit sa ano, si ano. Tapos ito rin naman yung sa towel. So, di ba ang bilis lang? Oo. Mga guys, baka gusto niyo magpagawa ng bahay, ng cabinet, ng upuan. Ayan, alam niya maggawin. So, PM lang. Sa dapat i-PM, char. Ayan, magaling siya sa lahat. Baka gusto niyo pagawa sa kanya, mura lang.
Maganda ko marami makukontrata si Kuya Rin sa Bills na.
Papagawa ko sa kanya ng cabinet.
Kaya katulad ngayon, nakita ko na
So, siya yung gumawa dito sa divider na to. Ayan, yung shop ko. Nagpagawa ko sa kanya ng divider. Tapos ito, pinagawa ko din yung ano ko, yung ayan, yung cabinet kasi lagayan ko ng ano, mga gamit. So, papagawan ko pa dyan, dalawang layer, tsaka dito. Kasi, patungan ng towel dito. Dyan. So, ayan. So, yung mga gusto magpagawa ng cabinet, ng ano, ito, i-contact nyo lang po yung kapatid kong lalaki. Galing Samar. So, alam niya yan gawin.
Ay, hindi meron ako meron tayo pagkakilala ganun. Kaya parang
Alam niya yun. Lahat gawin. Cabinet. Bahay. Siya rin yung gumawa ng bahay ng nanay ko sa Banban. So, PM nyo lang ako. Okay? Alright. Nagawa niya.
Parang mababakal kasi siya ko, kaso ba't
Lagayan ko ng mga gamit, mga stock dyan, yung mga ano, ayan, mga pagkain.
tapos biglang ano yun.
Kasi nasa lababo lang yung pagkain yan. Pagkain namin nakakalat. So, ayan, ilalagay ko dyan.
Bayan na.
Kasi, kaya nagpagawa. Dito naman yung aking mga towel sa massage.
Laki ng katawan yun, malaki pa sa akin yun.